Bad ka! Ate, pinatay mo yung baby sister ko! Pinatay mo yung baby sister ko! Bad ka! Pinatay mo yung baby sister
Ako ang bad? Kayo ang bad! Inagaw niyo ang daddy ko! Inagaw niyo ng mommy mo, ng kapatid mo! Inagaw niyo ang dad! Kayo ang bad! Kayo ang bad!
Kayo ang bad, Ate Bea!
Kayo ang bad!
Sweetheart, ano ba? Huwag mo naman saktan si Julia! Sinasaktan po ni Bea si Julia eh.
Hindi totoo! Hindi totoo yung
Bea! Kung galit ka sa amin ng Tita Sharon mo, huwag mong idamay ang kapatid mo.
Okay, fine. Eh di ako na ang masama! Ako na ang may kasalanan ng lahat! Ako na ang di marunong umintindi! Ako na ang di kayang tanggapin ang pamilya niyo! Ako na! Ako na nananakit! Ako na! Ako na ang masama!
What is happening to you, Bea?
It's your fault!
Bakit ba nagkaganyan ka?
Ayaw niyo na ako dito! You don't want me here! You don't love me! Ako na ang masama! Ako na! Ako na! Bakit ka na lang kumakampi sa kanila?
Walang nagkakampihan dito, Bea! Ginagawa ko lahat para maramdaman ninyo na pantay-pantay ang tingin ko sa inyong lahat. Dahil mahal ko kayo eh. Dahil iisang pamilya na lang tayo. Kulang pa ba ang ginagawa ko, Bea? Kulang pa ba? Pagod na pagod na ako, Bea! Hindi ko na alam kung paano kukunin ang loob mo, ang atensyon mo! Kung hindi mo gusto na pamamalakad ko sa bahay na to, then leave! Lumayas ka!